Tagahanga ng boxing. Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, sisirain natin ang isang kamanghamanghang laban na umuugong sa mundo ng boxing: Manny Pacman Pacquiao laban kay Chihiro Suzuki. Pinagsasama-sama ng laban na ito ang maalamat na eight Division World Champion at ang sumisikat na bituin mula sa Japan. Nandito kami para ibigay sa iyo ang pinakahuling pagsusuri sa laban at pagkasira ng diskarte. Kaya, pindutin ang subscribe button, i-ring ang notification bell. At sumabak tayo sa kapanapanabik na showdown na ito. Magsimula tayo sa pamamagitan ng pagpapakilala sa ating mga manlalaban. Sa isang sulok, nasa atin ang iconic na Manny Pacquiao. Isang buhay na alamat sa esport ng boxing. Kilala sa kanyang mga kamay na napakabilis ng kidlat, walang humpay na bilis ng trabaho, at lakas ng pagsabog. Hinarap at natalo ni Pacquiao ang ilan sa mga pinakadakilang manlalaban sa kanyang panahon. Kahit na sa yugtong ito ng kanyang karera, nananatili siyang isang mabigat na puwersa sa ring. Sa kabilang sulok, mayroon kaming Chihiro Suzuki, ang bata at gutom na contender mula sa Japan. Gumagawa si Suzuki ng mga alon sa eksena ng boxing sa kanyang kahanga-hangang mga kasanayan, bilis, at lakas ng knockout. Siya ay naghahanap upang gumawa ng isang pangalan para sa kanyang sarili sa pamamagitan ng pagkuha sa isa sa mga pinakamahusay na boksingero sa lahat ng oras. Ngayon, sumisid tayo sa pagsusuri ng laban, na tumutuon sa tatlong pangunahing lugar: opensa, depensa, at ring generalship. Ang pagkakasala ni Manny Pacquiao ay maalamat. Kilala siya sa kanyang hindi kapani-paniwalang bilis ng kamay, malalakas na kombinasyon, at kakayahang maghagis ng mga suntok mula sa lahat ng anggulo. Ang paninindigan ng southpaw ni Pacquiao ay nagdaragdag ng isa pang layer ng pagiging komplikado para sa kanyang mga kalaban, dahil ginagamit niya ang kanyang kaliwang kamay na may mapangwasak na epekto. Ang pagkakasala ni Chihiro Suzuki ay binuo sa paligid ng kanyang bilis at kapangyarihan. Mayroon siyang matalim na jab, malakas na kanang kamay, at ang kakayahang tapusin ang mga laban sa isang suntok. Gustong-gusto ni Suzuki na pindutin ang aksyon at madaig ang kanyang mga kalaban sa kanyang agresibong estilo. Ang depensa ni Pacquiao ay umunlad sa paglipas ng mga taon. Ginagamit niya ang kanyang footwork upang lumikha ng mga anggulo at maiwasan ang mga suntok, at mahusay ang paggalaw ng kanyang ulo. Si Pacquiao ay gumagamit din ng mataas na bantay at sanay sa pagdulas ng suntok at pagkontra. Solid ang depensa ni Suzuki, na may magandang galaw ng ulo at mahigpit na bantay. Epektibo siya sa pagharang ng mga suntok at paggamit ng kanyang footwork para manatili sa labas. Gayunpaman, ang kanyang agresibong estilo kung minsan ay nagbibigay sa kanya ng bukas sa mga counter, na maaaring mapanganib laban sa isang veterano tulad ni Pacquiao. Si Pacquiao ay isang master ng ring generalship. Kinokontrol niya ang bilis ng laban gamit ang kanyang footwork at kakayahang putulin ang ring.
Ang karanasan ni Pacquiao ay nagpapahintulot sa kanya na iakma ang kanyang diskarte sa mabilisang at pagsamantalahan ang mga kahinaan ng kanyang kalaban. Si Suzuki ay isang sumisikat na bituin. At ang kanyang ring generalship ay kahanga-hanga para sa kanyang edad. Gusto niyang idikta ang bilis at panatilihin ang laban sa gusto niyang distansya. Ang kanyang kakayahang mag-apply ng pressure at pilitin ang kanyang mga kalaban sa hindi komportable na mga posisyon ay isang mahalagang bahagi ng kanyang diskarte. Hatiin natin ang mga estratehiya para sa bawat manlalaban. Para kay Manny Pacquiao, ang susi sa tagumpay ay ang paggamit ng kanyang karanasan at bilis. Kailangan niyang lumikha ng mga anggulo gamit ang kanyang footwork, iwasan ang matagal na pagpapalitan, at gamitin ang kanyang mga kombinasyon para hindi balansehin ang Suzuki. Dapat gamitin ni Pacquiao ang agresibong estilo ni Suzuki sa pamamagitan ng epektibong pagkontra. Para kay Chihiro Suzuki, ang diskarte ay umiikot sa pressure at kapangyarihan. Kailangan niyang isara ang distansya, ilapat ang walang humpay na presyon, at gawin itong isang pisikal na labanan. Sa pamamagitan ng maagang pag-target sa katawan ni Pacquiao, maaaring pabagalin siya ni Suzuki at iset up ang kanyang mga power shot para sa potensyal na knockout. Ngayon, pag-usapan natin ang mga hula at susi sa tagumpay. Kung magagamit ni Pacquiao ang kanyang karanasan, mapanatili ang kanyang bilis, at sasamantalahin ang mga pagbubukas ni Suzuki, malaki ang tsansa niyang makakuha ng panalo sa pamamagitan ng desisyon o kahit na late stoppage. Para kay Suzuki, ang susi ay ang ipataw ang kanyang pisikalidad, ilapat ang patuloy na presyon, at i-land ang kanyang mga power shot. Kung masisira niya ang depensa ni Pacquiao at kumonekta sa kanyang kanang kamay, maaari siyang maka-score ng malaking upset na may knockout na tagumpay. Ito ay isang labanan kung saan ang parehong mga lalaki ay may malinaw na landas sa tagumpay, na ginagawa itong hindi kapani-paniwalang kapana-panabik at hindi mahuhulaan. Sinusuportahan mo man ang karanasan at bilis ni Pacquiao o ang kapangyarihan at agresyon ni Suzuki, ito ay isang showdown na magkakaroon ng mga tagahanga sa gilid ng kanilang mga upuan mula simula hanggang matapos. Sino sa tingin mo ang mangunguna sa epic battle na ito? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At kung nasiyahan ka sa pagsusuri na ito, huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa mas malalim na nilalaman ng boxing. Salamat sa panonood, at magkikita-kita tayo sa susunod na video.